Magandang araw. Maulan mga kawilder. So nagbabalik Life of Bert ng ating video tutorial mga kawilder. So ngayon mga kawilder, ang ipakikita ko naman sa inyo ay gagawa tayo ng kalan ulit na deblower kasi yung ating deblower na isa ay sobrang takaw na sa uling kasi malaki na ang butas. So maggagawa na ulit tayo ng panibago mga kawilder. Ito ay gawa naman sa lata, dati sa kaserola. Ngayon sa lata naman ito mga kawilder. Ayan, pasensya na pala kayo mga kawilder kung bibihira tayo makapag-upload ng ating mga video dito sa ating channel kasi marami tayong ginagawa at saka wala pa tayo gaanong ginagawang sidecar ngayon mga kawilder. Wala pa tayo talyer, pero gagawa tayo ng talyer para tuloy-tuloy ang ating pagturo sa ating paggawa ng sidecar mga kawilder. Ayan. So, pero bago yan mga kawilder, maraming maraming salamat pa rin sa panonood nyo ng ating mga video. Palagi pa rin kayo nandyan, sumusuporta sa ating YouTube channel. Ayan, so big shout out sa inyong lahat mga kawilder. Pasensya na pala kayo kung hindi ko nasasagot isa-isang inyong mga comment. Gawa ng, yun nga, medyo may kabisihan tayo palagi mga kawilder, ano? Ayan. So, ayan mga kawilder, ipakikita ko sa inyo, panoorin nyo at ating gagawin yung ating kalan na deblower para makatipid-tipid ulit tayo sa ating uling mga kawilder. Ayan, so tara mga kawilder. So bali yan na mga kawilder yung ating gagawin mga kawilder, ano? Ayan, so pasensya na kayo ng sisiw, siyap na siyap. Ayan. So wag nyo na lang muna pansinin mga kawilder. Ayan, so ito na mga kawilder, yung paso, ayan, pinutol lang natin. Ayan, hinati lang natin sa gitna para sakto lang yung lagayan ng uling at saka binutasan na rin natin yan sa ilalim. Saka itong lata, pinutol natin, aray mga kawilder. Ayan. So, gumawa na rin ulit tayo ng daanan ng hangin. Ayan. Ayan. Tulad pa rin ng dati, kumbaga ay lata naman are. So, bali yan pala mga kawilder yung ating ginawa dati. Ayan, yung umabot lang din naman ng views niya ng one hundred thousand mga kawilder. Ayan. So kahit papano eh maraming naging views ito mga kawilder. Ayan, napakalaki na ng butas mga kawilder. Napakalakas na sa uling. So ang gagawin natin dyan, sa kahoy na lang. Ang ginagawa natin dyan, <clears throat> pag may mga kahoy tayo, dyan na, putol-putol lang na kahoy. Ayan mga kawilder. Ayan. So bali ito, yung ating gagawin, pang-uling. Ayan, para medyo maliit lang yung Laman na uling, pang isang kiluhang luto ng sinaing, talagang sakto lang. So bali ito mga kawilder, binutasan na rin natin yan, tagos. Ayan, tagusan. Ayan. Tagos siya doon. Ayun, no. Ayan. Tapos, hahaluan natin ng simento. Gagawa natin dito ng pinaka, ano niya, patungan ng kaldero, mga kawilder. Ayan. Ayan. So, ito, ipapasok natin dito, mga kawilder. Ayan, sa gitna. Ayan, nasa gitna ito. Ayan, so stay tuned lang mga kawilder at ipapasok natin ito. Wala tayong taga-video ngayon mga kawilder. So bali ito mga kawilder, wala na ito. Isang tabi na ito. Itong dalawang ito. Bali ito na lang. Yan ang forma niyan mga kawilder. Ayan. Tapos dito yung blower. Dito lalagyan natin ng takip ulit para ang hangin pataas. Tapos ang gagawin natin mga kawilder, maghahalo na tayo ng simento, lalagyan na natin dito sa ilalim paikot. Okay. Stay tuned mga kawilder. Ayan, pangmatagalan na naman ito mga kawilder na ating gagawing kalan, lutuan. Kasi itong ating ginawang kalan eh four years na yan mga kawilder. Hanggang ngayon buhay pa, napapakinabangan pa mga kawilder. So ayan mga kawilder, bago tayo magsimento roon, maglagay ng simento, ilagay ito. So ito muna ang ginawa natin, pinakatungko, para ipapasok doon sa loob. Okay? Dito, mahirap lang hawakan mga kawilder kasi mainit pa. Ayan. Hindi yan mga kawilder. Yan yung pinakatungko niya. Ay, napakatibay niyan mga kawilder. Ayan, bago yung paso sa loob. So sala yung <laughs> pasok natin mga kawilder, dapat pasok muna, ano? Pasok muna para makita ninyo. Makita ng ating mga kawilder kung anong forma talaga. Okay. Ayan.
Ayan, dyan yan, ganyan. So itutuwid pa naman natin yan mga kawilder bago natin ayusin ang semento, ano. Ayan. So ito mga kawilder, eh, sa mga uling ang ginagamit ay napakalaking bagay nito. Hindi ka na mag hindi ka na magpapaypay mga kawilder. Ayan. So yan ang porma niyan mga kawilder. Bago lalagyan natin ng semento. Oops. Ayan, okay na yan mga kawilder. Mainit ang bakal. So ganyan muna. So mamaya na natin ayusin yan. Napakainit ng bakal bagong welding. So yan mga kawilder, napakatibay niyan. Tsaka hindi basta-basta madudurog ang semento gawa nitong lata. Okay. Parang ito lang mga kawilder. Ayan. Napakatagal na niyan, four years na. So halos kasabay yan ng ating channel mga kawilder. Ayan. Okay, stay tuned mga kawilder at tayo maghahalo na ng semento. Tapos sisimentuhin na natin. So ayan mga kawilder, so bali nakapaghalo na tayo ng semento, ano. Ayan, so medyo marami, gawa ng sobra. Ayan, basag na yung ating semento dati, itatapal na natin dyan yung matitira, no. So ilalagay na natin dyan mga kawilder. Ayan. Stay tuned at tayo'y maglalagay na ng semento sa ating kalan. Ayan. Ayan na mga kawilder. So nilagyan natin pabigat doon kasi nalutang yung ano, yung paso.
Kaya tatanggalin natin yan pag matigas-tigas na. Tapos patitigas-tigasin muna natin. Ayan ang nangyari, medyo bilog ang <laughs> nangyari sa lata kasi yung simento ay nasisiksik na buka yung lata. Pero okay na yan. Mas maganda nga yung medyo maluwag sa bandang unahan. Ayan. So mamaya na natin ibabaon pati itong pinakatungko niya kapag mapinis na natin ito. Kasi mahirap na dukutin kasi nasa gitna yan na tungko, dito dadaan yan eh. Kaya lilinisin natin yan. Tapos itong lata, wala namang problema yan kasi gugupitin ulit natin paikot yan. Tapos pag matigas na matigas na ang simento, sa isang araw pwede na gamitin natin yan. Saka na natin itutupi yung lata papunta rito sa simento para hindi matalas, hindi makahiwa, no? Ayan. Okay na yan mga kawilder. So medyo mataas na yung ating ginawang kalan. Ayan. Medyo maliit ang butas niyan kaysa din sa ating kalan na isa. Napakalaki. Malaki na ang butas. Okay. Pero ito naman mga kawilder, pag nabasag din ang paso niyan, malaki na rin ulit yan. Ayan. Pero matagal mabasag yan, mga two years or one and a half years. Ayan, bago mababasag yung paso sa init. Ayan. So ito ay pang ano lang natin, pang saing, pambigas, pang isang kilong ulam. Ayan, pang isang kilo to. <clears throat> Lahat ng isang kilo dito lulutuin. Pero pag maramihan dito na. Diyan sa mala, maramihang uling para isang lagayan ng uling iluto agad. Ayan. Yan, tira ng simento na yan ay ating isisimento na lang yan. So ayan mga kawilder, uh, nilagay na natin yung tungko. Ayan, pagpasensyahan nyo na yung ingay ng paligid natin mga kawilder. Hapon na kasi. Inabot na tayo ng hapon kasi medyo pinatuyo-tuyo natin yung simento. Ayan. Tapos kikinisin na natin. Ito, dudukot-dukutin na lang natin pag kinisa. At saka ito, mga kawilder, pag napantay na natin sila, napantay, yung simento na yan, saka na natin gugupitin yung lata na sobra. Okay. Pwede rin hindi gupitin, kaya lang ang pangit. Pangit. Kaya gupitin na lang natin mga kawilder nang hindi sagad. Tapos tupi-tupi natin ng konti yung kuan, yung dulo ng lata papunta sa semento para maganda ang lapat. Okay. Yan, so stay tuned lang mga kawilder. So nilagyan nga natin ng pabigat gawa ng paglalagay ng semento kanina, nalutang yung paso. Eh ngayon hindi na. Ayan, tatanggalin na natin. O hindi na nagalaw. Okay.
Ayan, natakpan na nga ang butas. Di bale, ayan. Okay. Ayan ang butas. Maliit lang para yung hangin medyo malakas ang persa pag-ihip. Okay, stay tuned mga kawilder at ating kikinisin. Ayan, so dinukot-dukot lang natin mga kawilder kasi mahirap. Pag hindi naman natin agad nilagay yung kuan, yung itong tungko, baka hindi kumapit sa ilalim. Kaya mas maganda habang basa pa, habang malambot pa, nilagay na yung tungko para kapit na kapit siya dito sa ilalim siya. Ayan, so medyo katamtaman ang tigas niya. Ayan, lilinisin na natin yung pinaka, ayan, yung butas na yan, lilinisin na ng foam para maging malinis na. Ayan na. So nakinis na natin, okay na yan mga kawilder. Ito, pakikinisin na lang natin yung pinakabunganga niya. Tapos alisin natin yung semento doon sa paso para malinis tingnan mga kawilder. Bukas na natin ito gugupitin. Ayan, tapos bukas, so matigas na talaga yan. Sa isang araw, pwede na gamitin yan mga kawilder. Mapapakinabangan na natin yan. So ititesting natin yan. Pag tuyo na, tatry natin. Tapos gamit natin muna yung lumang blower or gagawa tayo ng bagong blower para dito sa kanya. Ayan, para tig-isa silang blower. Okay. Medyo madilim na mga kawilder kasi hapon na nga ay tayo nagsundo pa ng mga estudyante natin. Medyo na ano, natagalan lalo. Ayan. So stay tuned mga kawilder at ating lilinisin ang hirap. Wala tayong taga-video. Okay. Ayan na mga kawilder. So nalinis na natin yan. Nilagyan natin ng, binuhusan natin ng tubig para maalis yung bara dito sa tubo. Ayan. Okay na yan mga kawilder. Hintayin na lang natin ang pagtigas niyan bukas. Okay. So ayan mga kawilder. Tapos na tayo dito. Ito na lang. So ito tingnan nyo. Okay pa rin yan mga kawilder. Oh. Yan pa rin. Uling na uling yan mga kawilder. Ayan oh. Ang lakas pa rin ng lingas. So magluluto tayo ngayon dyan kasi hapon na. Magluluto tayo dyan sa ating lumang kalan. Ayan, napakaganda pa rin.